Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan sa isla ng Camiguin, isang batang lalaki ang nagngangalang Kiko. Kilala siya sa buong bayan dahil sa kanyang matalim na utak at hindi matitinag na pagkama-curious. Laging nagtatanong si Kiko tungkol sa lahat ng bagay, mula sa mga hayop hanggang sa mga bituin. Ngunit may isang bagay na lalo niyang pinagmamasdan. Ang bundok, Hibok-Hibok. Maraming kwento ang naririnig niya tungkol sa bundok na iyon, na may mga espiritu sa kanyang tuktok, mga mahiwagang nilalang sa mga kagubatan. At higit sa lahat, isang lihim na nakatago sa loob ng bundok na hindi pa natutuklasan ng sinuman. Bakit kaya hindi pa sinubukan ng iba na maglakbay papunta roon? Tanong ni Kiko sa kanyang lola isang hapon. Hindi madali ang bundok, Hibok-Hibok, Kiko! Sagot ng lola, ang bundok na yan ay may mga misteryong hindi kayang sagutin ng sinuman. Minsan, mas mabuti nang huwag alamin ang mga bagay na hindi pa kayang ipaliwanag. Ngunit hindi mapigilan ni Kiko ang kanyang pagka-curious. Ang bundok ay tila humihikayat sa kanya, tila may tinatawag na misteryo na siya lang ang makakasolve. Isang araw nagpasya si Kiko na umakyat sa bundok Hibok-Hibok. Ang mga tao sa kanyang bayan ay nagbigay ng babala. Ngunit hindi siya tinigilan ng kanyang pagkamakyurious. Isang mahabang paglalakbay ang nagsimula mula sa makakapal na kagubatan hanggang sa matatarik na daan. Habang umaakyat, nakatagpo siya ng isang matandang mang-uukit ng kahoy na nagngangalang Lakandula. "Bata, anong hanap mo sa bundok na yan?" Tanong ni Lakandula. "Hinahanap ko po ang lihim ng bundok Hibok-Hibok," sagot ni Kiko, buong tapang. Pinagmamasdan siya ni Lakandula ng matalim at seryosong tingin. Bilang isang bata, baka hindi mo pa kayang buhatin ang bigat ng lihim na iyon. Ang bundok na ito ay may tinatagong galit. At kung hindi mo haharapin ng may tapang at malasakit, ang pagkatalo mo ay tiyak. Ngunit hindi tinatablan ng takot si Kiko.
Kahit ano pa man ang laman ng bundok, gusto ko pa ring malaman, ang sabi niya at nagpatuloy sa kanyang pag-akyat. Nais mo bang malaman pa ang iba pang mga alamat ng Pilipinas at kung paano ito makakatulong sa ating buhay ngayon? Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod pang kwento at aral mula sa ating mga kabundukan at kalikasan. Halina't sama-sama nating tuklasin ang mga kwento ng ating bayan at ang mga lihim ng ating nakaraan. Habang patuloy si Kiko sa kanyang paglalakbay, mas lalong nahirapan ang kanyang daraanan. Ang mga bato ay dumudulas. Ang mga puno ay nagiging mas makapal at mahirap daanan. May mga pagkakataong gusto niyang sumuko, ngunit sa bawat hakbang ay nararamdaman niyang tinatawag siya ng bundok. Isang gabi, habang siya ay nagpapapahinga, narinig ni Kiko ang isang tinig mula sa dilim. "Bakit ka pa naglalakbay? Anong halaga ng lihim sa iyong buhay?" Tanong ng tinig. "Ayokong manatiling isang tao na walang alam. Gusto ko maging matapang at may sagot sa lahat ng tanong ko," sagot ni Kiko. "Kung iyan ang iyong layunin," wika ng tinig, "kailangan mong matutunan ang tunay na halaga ng lihim na iyong hinahanap." Sa sumunod na araw, umabot siya sa tuktok ng bundok kung saan nakita niya ang isang matandang altar. Nasa gitna nito ang isang mahiwagang bato na kumikislap sa ilalim ng araw. Ang bato ay kumakatawan sa kasaysayan ng buong isla, sa mga sakripisyo ng mga ninuno, sa mga pag-asa at mga pangarap. Ngunit ang lihim ay hindi lamang nakatago sa bato. Ang tunay na lihim ay ang pagtanggap ng bawat isa sa kanilang pagkatalo, pagkatalo sa takot, at sa lahat ng hindi kayang kontrolin. Puno ng pagkalito at pagtataka, nagdasal si Kiko sa altar. Sa kanyang dasal, nakaramdam siya ng kalinawan. Ang bundok ay hindi isang lugar na tinitingnan ng mga tao na may takot o pagnanasa lamang. Ang tunay na mensahe ng bundok Hibok-Hibok ay hindi lamang matutunan, kundi dapat madama. Hindi sapat na maghanap ng sagot. Kailangan mo ring tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin.
Bumaba si Kiko mula sa bundok, bitin sa mga natutunan. Ngunit hindi siya naglakbay ng walang dala. Brought with him a deeper understanding about life and the mysteries that should sometimes remain unexplored. Pagbalik sa bayan, ikinuwento niya sa lahat ang kanyang karanasan. At dito niya naisip na ang tunay na halaga ng paglalakbay ay hindi lamang ang makuha ang sagot, kundi ang matutong tanggapin at respetuhin ang hindi natin kayang kontrolin. At sa mga susunod na taon, naging isang guro si Kiko sa kanyang bayan. Tinuturuan ang mga bata na kung paano lumikha ng balanse sa kanilang curiosities at ang kanilang pagpapahalaga sa mga bagay na higit pa sa kanilang kaalaman. Ang bundok Hibok-Hibok ay nanatiling isang misteryo. Ngunit sa mga mata ni Kiko, ito ay simbolo ng pag-unawa sa sarili at sa mundong nakapaligid sa kanya. Habang naglalakad siya patungo sa kanyang bahay, nakatagpo siya ng isang batang babae na tinatanong ang mga matatanda tungkol sa bundok Hibok-Hibok. "Ate, ang bundok Hibok-Hibok ba ay may mga mahiwagang nilalang sa itaas?" Tanong ng batang babae na puno ng kuryosidad. Napangiti si Kiko at lumapit sa kanya. "Bilang isang bata, malalaman mo ang mga sagot sa mga tanong mo kapag ikaw ay handa na. Ngunit huwag mong kalimutan, may mga pagkakataon na ang sagot ay hindi na mahalaga. Ang mahalaga ay ang mga aral na matututunan mo sa iyong paglalakbay." Ang batang babae ay nag-isip sandali at tumango. "Gusto ko ring matutunan ang lahat ng yan," sabi niya. "Gusto ko ring maging matapang tulad mo." "Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan mong maging matapang," wika ni Kiko. "Minsan kailangan mong maging matalino sa pagpili ng iyong laban. Pero sa bawat hakbang, tandaan mo, hindi ka nag-iisa." Ang batang babae ay ngumiti at nagpasya na hindi na muna umakyat sa bundok. Sa halip, naglakad siya kasama si Kiko pauwi at sabay nilang pinag-usapan ang mga mahahalagang bagay sa buhay. Mga bagay na hindi kailangang matutunan mula sa bundok, kundi mula sa puso at sa mga karanasan ng bawat isa.
Pagkahayag ng mas malalim na aral. Si Kiko ay naging isang guro sa kanyang bayan. Ngunit ang natutunan niyang aral mula sa bundok Hibok-Hibok ay patuloy niyang ibinabahagi sa lahat ng kanyang nakikilala. Hindi na siya natatakot sa mga hindi kayang sagutin na tanong at natutunan niyang tanggapin ang mga bagay na hindi kontrolado. Ang bundok na sa una ay puno ng takot at misteryo ay naging simbolo ng pagtanggap sa lahat ng hindi nakikita at hindi mauunawaan.